Yo, what's up mga ka-drivers? Good morning! Ayan na naman, kagabi pa yung walang tigil ang ulan, ano, pero hindi naman ganun kalakasan. So, habang nag-aantay-antay ako ng announcement dito sa QC kung may pasok o wala yung mga estudyante, eh nagbabiyahe na ako. Pero mga ka-drivers, nakahatid na ako ng mga alaga ko, ano. Eh, may maaga yung pasok nila eh. May mga pasok na, ay may mga suspendido ng ano dito sa Quezon City, mga ka-drivers. Mga school, ano, pero ano lang, pili lang yung mga ibang barangay lang na mabilis siguro bahain, ganyan. So may ilang barangay na nagsuspende ng klase at hindi kasama yung barangay ng kung saan nakasakop sa school ng mga alaga ko, kaya tuloy ang pasok. <laughs> Pero mga ka-drivers, no, wala talagang tigil ang ulan. Eh, lalakas at saka hihina. Pero hindi naman ganun ka ano, hindi naman ganun ka lakas talaga. Pero wala kasing tigil, kaya nakakaano din eh. Nakakatamad din bumaba eh. <laughs> Pero yung mga alaga ko, no choice. Kailangan nilang bumaba dahil papasok sila ng classroom. <laughs> Naiinis na nga yung alaga kong isa, mga ka-drivers, dahil ano daw eh, hindi pa daw nagsususpinde eh, lakas daw ng ulan. <laughs> So, may mga walang pasok na ngayon na ibang ano, ibang lungsod, no, ibang city. Marikina, wala, yon, Malabon, wala na. <coughs> Caloocan, ayan. Pero yung iba may mga pasok, kaya magsigising kayo eh. <laughs> Huwag kayong aasa. <coughs> Yun ah. Ayun na. Lakas makapaubo nitong ulan-ulan na to mga ka-drivers. Yung maambunan ka tapos sabay pasok sa aircon ng sasakyan, wala na, finish na. <laughs> Ay, nako. Ay, anyway, nandito ako sa Commonwealth mga ka-drivers. Pabalik na ako ng bahay para naman ay ako ay may mga lakad pa mga ka-drivers. Kaya inaabang-abangan ko rin kung magsususpende or hindi. Kasi baka mamaya niyan, nagmi-messenger na ako ng opisina nila boss. Eh biglang magsuspende. Wala.
Sira na naman yung mga plano. So, maraming salamat mga ka-drivers, no? Ingat-ingat sa mga lahat na papasok, estudyante, mga papasok ng trabaho. Ayan, ingat-ingat kayo mga ka-drivers. Alright, bye-bye.